So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys. Nag-ulan na pud, guys. Ladies and gentlemen. Oh. Baga kay atong dagom, guys. So perfect na pud atong giluto. Sabaw. Nagsabaw kog kuan bay. Oh guys, nagsabaw kog bukog sa baka. Kuan ra gud to, guys. Balig 1/4 ra gud to siya. Basta lang ba natay mahigop nga sabaw sa baka. Kay murag taud-taud na sad ko kahigop og sabaw sa baka. Og perfect pud kay oh. Oh, di ba? Karong taud-taud mo bundak na gid na siya og ah. Grabe kadag-om, guys. So kato, hulatan lang nato to siya nga mahumok na. Kay basta karning baka. Diferensya ra gid kay na siya sa karning baboy. It takes time nga latan. Naa man ko'y pressure cooker diri, guys, pero tulo ra mga to kabuok, tulo ra kabuok ba. Tulo ra ka slice nga kanang beef bones. So sabaw ra atong tuyo adto, guys, sabaw. So wala na lang nako giagi og pressure cooker. Kay kung dili pa gid to mahumok-humok na pwede naman sad ta mangaon kay sabaw ra man og gulay pud ang usa sa atong tuyo ana. So pagka ugma pons pamahaw, pwede na pud nato to siya. Sabawan na pod, dungagan na tog sabaw, timplahan na pod. Ana-ana ra, guys, kay sabaw ra man gid atong tuyo, especially kay Father Earth. Di ba? So ana ra kayo ta kakuan, guys. Daginot. <laughs> Grabe ka daginot, guys, ba. Di ba? So ana ra na mga teknik ba. Total sabaw ra man atong tuyo adto. Kung di pa gid to siya mahumok, guys, sabaw ra gyapon atong sudanon adto, guys, ato iyabo sa atong kanon, sas Ginoo ko, pilay ra ba. Oh, walatan ginato to siya nga mahumok. Oh. Ana ra nang diskarte, guys, ni Che Bloggera. So please like and share, guys, and subscribe and comments. Thank you. So, oh, nagtaliti na atong lugar diri sa Damilag. Ah, nitulo na gyud. Nitulo na gyud ang ulan, guys. Ah, di ba? So, lami imong sudan unya. Lami ang sudan ni Sidi unya. Kay may kahigop jag sabaw sa karning baka.
Ah, di ba? Ah. Balik ta diri, guys. Di ba? Aso-aso na. Nagbukaw-bukaw, nagbukaw-bukaw. Oh, di ba? Bukaw-bukaw. Bukaw-bukaw na, guys. Ah, di ba? Ah. Tulo ra man na siya ka slice, guys. Kay kung di pa gid na karon mo humok, pwede na gyapon ta mangaon kay na may gulay ana, butang man ako nag Chinese pitsay. Na apoy lutya diha. So sabaw ay sas Ginoo ko, busog na. Ana ra na siya mga diskartes mga pobre, guys. So bag-o lang ta nag-ili sa ato ang price gas, guys, kay nahurot na. June 10. 10 ba karon? Ah. So atong timan-an ha, June 10 ug kanus ana pod ni mahurot. So kabalo na mo pilay presyo ani, guys. Comment down below kung nakabalo mo pilay presyo sa atong price gas kay atong maikumpara diri sa tua. So didto na lang ta magkita sa comment section, guys ha. Di lang ko magtell sa pilay presyo sa amo ang price gas diri. Ah. So niara ato ang Chinese pizza. Chinese pizza para sa ato ang beef bones. Timplado na na ako na nang gitilawan, perfect na na, guys. So ato sang kataod-tauran, check din nato unya kung humok na ba. So mao lagi to, kung dili pa humok, di maabtan sa gutom-gutom na. Ay, pwede na gyapon ta mangaon kay na may sabaw ana, gulay. Di ba? Ah, ana ra na mga diskarte ana, guys. Ah, di ba? Mingaw. Chidi! Chaman! Hala! Hala, nagulan na! Kuy, nagulan na! Kuy, Ginoo ko. Gid, gitulo na, gid, gitulo na! Gitulo ng ulan. Tapos, sayunan kas dag mo ah. Oh, di ba? Lain na bang ulan karon, guys, kay mukusog, muhinay, mukusog, muhinay, burag mulabay ra ba? Diya sa inyo, guys, sinana pod. So happy na pod ni sila, guys. Pura-puraan gani sila sa tubig sa ulan oh. Di ba? Happy kay sila akong mga tanom oh. Ah, happy kay sila kay pirmi mag-ulan, pirmi magkahigop og sabaw sa ulan. Oh. Buyag na kaayo, buyag na kay atong tanom diri, guys. Oh. Dinhi balik ta diri, guys, ato na ni siyang tilawan. Tilawan, i-check nato og humok na ba. Ang i-check. Ah, kuha naman ni kabuk, guys. Tulo. Tulo, isa, duha, tulo. Oh, di ba? Tulo ra na kabuok. Balig 1/4 ra, guys, kay mahal kay kilo ba. Hapit na mag 400 ang kilo ani. Bukog ra gay ni, unsa na lang katong lean meat.
So okay na para sa kuha, guys. Dagdagan lang nako og pepper. Diba? Good morning, guys. Good morning, guys. Welcome back sa atong channel, Che Bloggera YTC. Please like, share and comments. Niyari ko karon sa gawas, guys. Kay ang ako ang Father Earth, si Tatay. Good morning. Wa mo kabantay diya sa akong papa. Ay, tuara. Thank you. <laughs> Good morning, guys. Na sila, guys. Oh.
Good morning, mga guys!
Good morning.
Hi, guys!
<laughs> Bantay, guys, kay nay tae, guys. Bitaw. May pa sila kay kuan ka ng regular sila nag-walking in town, pero kami ni Anthony until now nagtinapulan gyapon mi, guys. Good morning, sir. <laughs> Sila sir, oh, good morning. Shout out sa among mga sir nga mga buutan oh, guwapo, di ba? Sila regular gyapon sila ga walking, guys. Ambot kami ni Anthony ani. Kanus aka mi mo resume sa among pag-walking. Ah, nag-walking day ka? <laughs> Puwerte ginis Father Earth, guys. Wala eh, gipangita man ta ka. Di ra ka nagtuyok. Kasi ako ang papang, guys, oh, Father Earth. Sayo kay siya nag-walking, gilaay sa iyang kwarto.
Hindi na ko buntag na, gabi pa mo.
Ngit-ngit pa. Sige, nahinay na dadto.
Nakita na ko numero to, 341.
Ha?
Karon kila ni tayan ba tayan.
Asa man di ka?
Yan, nangutan mo ko sa diya sa ito. Amo na.
Asa ka nangutana di ay?
Di di di.
Trip.
Wala mo kada rin siya nga. Testing ito 341. 341.
Sus, Ginoo ko.
Na, 95 niya, 341.
Buntag pa sa iyo, guys. Ah, di ba? Buntag pa sa iyo. Numero na, guys.
Daog na.
Ah, sige, nahinay tag walking. Nakatsinilas ra ko, guys, kay dili man ko intended gyud nga mag-walking. Sa ato na ni sabayan sa Father Earth. Si Father Earth. Buyag. Nya, katuon tang pamsyos imong gigamit kay dili man gud na pang walking.
Ganahan ko niya. Kaya sakto man. Ito. Lae doon. Sakit ang pigla.
Ay, Ginoo ko.
May pa niya. Wa ko sakit.
Ang mao ba?
Gumagal na. Ano to? Wa ko na to.
Katong pamsyos mo man to ang ani kangayan nimo i-walking. Pamsyos.
Kuha na.
Di man gud na pang walking nga kanang klase sa sapatos, dili na pang walking, katurang pamsyos nimo.
Ang duwas na.
Ko maninggi. Kuan, guys. Akong gi ako rin sila. Akong gi pangita kay pero na sa kuno na nga nagwalking siya. Si tatay. Nanay ininit diya. To pa may sabaw sa kuan. To pa may sabaw sa kuan katong giluto gahapon nga kuan. Bukog sa baka ba? Karning baka. To itong initon. Then boiled egg. Ah, ana ra. Fights na kay na, bless na kaayo kay naay sabaw. Importante gyud, guys, na sabaw, guys, no? Di ba? Lovely kay akong mga tanom, guys. Puy buyag lang. Puy buyag lang gyud. May kada buntag. Kada buntag mo ni atong malantaw, guys. Pero buyag lang. Blooming kay ni siya, oh, kani siya. Saha na ni niya, kani saha na ni. Katumo to siya mother, oh. To ana sa taas na siya mother. Oh. Blooming kay siya buyag, oh. Di ba? Mura ni akong malantaw-lantaw diri, guys, may na lang. Asay dito sa gawas pag mata na ako sa buntag. Ah, mo gid akong makita dayon, istoryahon, oh, di ba? Ana man na, guys, ato na istoryahon ato mga tanom. Ah, di ba? Oh, blooming guys sila, oh. Kay kuan man ni sila, giangay sila diri, guys. Kay dili man sila makita gid sa kuan kanang direct sunlight ba. Ang katong mga aglonema nako nga to akong gipagawas kay wa sila moangay diri. Kay gusto sila og direct sunlight. Mo to dito ako ipakita sa inyo. Diri na lang ko, di na ko mogawas kana. Kana sila nang ana sila ako pa na silang kuan kanang obserbahan. Diya lang sa na siya. Ang kay ang uban kay nigawas na ang saha. So diya lang sa na siya akong mga aglonema kasi familiar sa aglonema, guys. Ako sana sila diyang ipa-recover. So, pangapi na pang. Ano may ininit diri. Kaya ako pa rin repilan sa asukar og kanang kape. Sa ato na ning pangkuan, guys, atong gipangtakluban diri. Ako man ning pangtakluban, guys, kay naaman gud ni siya sa gawas. Nasa gawas ba. So open ba yan ni? So far wa man sabihin ko inaobserbahan. Tong iring diri nga galabat-labat, tong iring dinha nga sukad na usab na ni among atop. Nya na close na diya nga part. Wa na iring diri galabat-labat.
Oh, wala na iring pero buyag so far wala na ko'y nakita kay di naman sila makalusot kay na-repair naman ning atop nato. Siya nasirad na po ning in between sa amo ug di sa pikas nga kaning diri nga part. Nasirad na so wa na gid sila agianan diri nga mag labat-labat sila aning kuan kaning amo ang kanang paril dira. So kanina lang ilaga. Ilaga. Nadyo ilaga, guys. Pero mo laging permi na to limpyuan atong kanal. Kay diya man gud na sila sa kanal. Labi nag mga mumho ba. Mo nang permi gyud paluapo na lang kay ni aman mi lagi dinhi naman ko gaganan magluto gud. Dinhi ko ganahan magluto ba kay luag kay akong panglantaw diri. Luag kay akong panglantaw, ganahan ra ta magluto. Bahalag simple ra atong mga pagkaon nga galutuon, ganahan jud ko diri luto na. Oh, diri sa outdoor kitchen ako. Kay kuan man gud, guys, dito sa sulod sa akong kitchen dito sa sulod wala man gud ko, wala ko nakabutang og exhaust fan ba niya. Pabutangan na to nako didto kay ngano. Kung magluto man gud ko kay duol ra ba yan natong kusina ug sala. Niya kung magluto ko, guys, kay especially kanang bulad ana. Asa susno ko mag-standby dito sa among sala ang baos bulad kay wala man lagi lutsanan. Pabuhatan pa nako to didtong exhaust fan, guys. Dito sa akong kusina sa gawas ay sa sulod. Dito sa sulod ba? Naman ko'y kusina dito sa sulod na. Mo to nga kana lagi magluto talagi ang mga bao sa sudan to ang nagtuyok-tuyok sa atong sala. Na Ginoo ko. Mao nang nakaidiya ko nga dinhi na lang ko maglutuan. Kay open man ni diri. So may kay naa pa ni ako ang double burner, buyag pa ni siya, dugay na ba ni, guys.
Bago na yung
Dugay naman ni oy, dugay naman ni papang katong pag-resign na ako sa Del Monte.
Ah, matangki.
Ah, oo, kanang tangki bag-o na na siya, guys. Gahapon nagpa-refill ko kay naabtan pod na nagluto kog lauyang baka.
Diyan na.
Oh, na bag-o na na siya. Ang katong sa sulod na pa to'y kuan didto katong ako ang kuan didto sa sulod na apay sulod adtong atong price gas. Kani ra man gid diri ako madaog-daog kay dinhi naman ko galutuan. Oh, na dugay ba sad na mahurot kay kami ra ba diri. Say gay magluto kog sudan iusa na lang nako. Kay kami ra man. Good morning, guys. Welcome to our channel. Che Bloggera YTC, guys. Please like, share and subscribe. Thank you. So as usual, magluto na po ta sa atong pamahaw, pero kani atong pamahaw, init na lang ni nako ang sudan namo. Kagahapon man ni nalauya lagi. So init na kay atong kalha. Ang akong lutuon karon bulad ra lang. Muna may akong lutuon kay ang akong sudan karon kato ra mang sabaw sa lauya na pa may nabilin o boiled egg.
Ato sa hinayan si Kuan. Maya Mia. Nagyaw-yaw ko diri sa Maya Mia, guys. Sa nakailan ni Maya Mia. Nakasubaybay man ko sa iya, guys, kang Maya Mia. Mo nang nag-vlog siya, vlog pud kog ako diri. Ana ra. Gamay ra akong giluto nga. Tawag ani, bulad. Di ta magpalabis bulad, guys. So kani siya kay ubay-ubay pa man ang sabaw ani. Akong buhaton na ni, guys, dungagan ako og gulay. Napa may nabilin nga Chinese pitsay, may akong idugang ani. Kay daghan pa mang sabaw na kuan na nako ba dadaghanan, pero okay ra gyapon kay magamit man nato karong buntag. Daghan kay nagbaha gahapon sa Cagayan de Oro. Kinsa tong taga Cagayan de Oro, guys, nga kuan viewers na ako, amping mo diha. Nabalitaan na pud namo kay wa na ba tay lusot karon. Wa nay lusot oy. Gamay kasikas nato makita na baya sa kuan social media. So mo nang na kuan na maghapon nakita namo ang mga vlogger pod nga ilang gipang videohan ba, ilang gi content ang mga baha-baha kagapon didto. Some part ra pod sa Cagayan de Oro, guys, o nay mga vlogger didto nga ilang gi-feature ang mga baha nga tungod lagi sa ang ulan, walay puas ba, especially kung diri sa bukid gyud ang kusog nga ulan na expected na gyud na nga nay baha. So karon gali o nagyapoy dag-om. So kay rainy season naman, so nakabalo naman gyud ta ana kung magsigig ulan na jud ay baha. So amping na lang gyud ta pirmi, guys. Mo gani atong buhaton. Katong mga duol sa suba. Duol sa suba, duol sa dagat, kanang mga creek-creek, mga kanal-kanal diya nga maagian og mga baha-baha. Amping na gyud ta kanunay, guys.
Kaya wa gyud tay choice. Kung mag-amping na lang gyud ta kay naa man gyud na siya. Na mga baha labi nag rainy season na ron. So luto na ato ang bulad, guys. Gamay ra gud basta lang ba natay kuan pong ba. Good morning. <laughs> So mura nimo na nagikuha ng boiled egg. Ay, salamat. Nag-boiled egg ra ko, guys. Ang akong pagluto sa boiled egg, ako rang gisabay sa rice. Dito sa atong rice cooker. Kay para mausa ra ba. So ready na to. So kanina lang pabuto na to nimo bukal. Pabuto na to bukal. So ga-action naman siya bukal, guys. Ato na ni ilunod atong gulay. Kay puro naman lang ni sabaw ang nabilin kay ang gulay ani kagahapon nga inani gyapon akong gi sagol na hurot na mo'y una na hurot. Ang sabaw nga isa ka balde mo'y naapay nabilin. So ato na lang nabutangan og gulay. So atong takluban, pabuto na lang na nato na mubukal gid og maayo og mamahaw na din ta, guys. O di ba?
Kare pangalan sa iyahang pamba.
Ha?
Yurika, pangalan sa iyahang washing machine. Meron. Dos papas.
Namas kwarto. Nag-walking man na ganina. Sakto lang timpla. Ito naman guro ni. Da, da, da. Shucks, Miami. <laughs> Madunggan, yes, Miami ya, guys.